Hello po, Team Mang Inasal! Ayan po, I'm super excited to be part of your Mang Inasal family. And thank you po sa inyong warm welcome. And abangan po natin ang new Halo-Halo campaign coming soon.
So thank you, Fyang. Pwede bang magpa-picture? Selfie with Mang Inasal family.
Hi guys, so pasabog pala si Fyang kagabi sa Mang Inasal. Surprise, surprise! Grabe yung pa-welcome. In grande yung pa-welcome ng Mang Inasal kay Fyang bilang newest endorser nila. So sa mga bashers dyan ni Fyang, anong masay nyo? Nasabi nyo na unahan na ni Kai itong si Fyang. Ito na nga, simple lang, tahimik lang si Fyang. Pero ang lalaki pala ng kanyang mga endorsement. Ang lalaking kumpanya pala ang kumukuha sa kanya. Ang swerte ni Fyang, ang bonggacious pa ng pasabog ng Mang Inasal, yung pa-welcome kay Fyang, ang laki ng venue at yung mga fans niya nandoon, grabe yung sigawan. Yung kasama niya ay si Miss Dimples Romana. So syempre, ala, kung maalala natin ang mga endorser ng mga ang mga endorsers ng Mang Inasal, mga bigating artista din, si Coco Martin, Angel Locsin, sino pa nga ba? Basta malalaking artista ang endorser ng Mang Inasal. So, abangan pa natin, more pasabog pa daw sa mga endorsement na darating ni Fyang. Siyempre, alam naman natin, naka-under siya sa Manix. So, hindi, hindi basta makukuha si Fyang ng mga beauty products kasi nga sa under siya kay Sir Manix at may endorsement pa siya at may kontrata kay Sir Manix. So, abangan natin, malay natin ha, abangan nyo, malay nyo, McDonald's, G M Fyang ang magkasama, di ba? Hindi natin alam yan. Pasabog din kasi minsan yung mga G M Fyang natin eh. Grabe talaga ang blessing nila ngayong two thousand twenty-five. O ayan, kasama sila, cameo sila sa movie ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino. So nasa big screen na ang G M Fyang. Kahit sila yung Yang Kim Chiu at Paulo Avelino sa movie nito. So abangan natin guys. Alam ko, pasabog din yung G M Fyang sa mga black screening na yan. So yan lang po guys ang ating update. So hanggang sa muli. Bye-bye. Grabe talaga, maraming basher si Fyang, pero yung blessing niya talagang nag-uumapaw. Tingnan nyo, hindi basta, uh, bastang company yung Mang Inasal na yan. Ha? Alam naman natin, ang mga endorser, mga big superstar na. Nangunguna si Coco Martin. Angel Locsin pa, malay natin sa susunod, mas bigating endorsement pa yan kay Fyang. Kaya nga nagpakuha siya ng tattoo, di ba guys? So abangan natin yan. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Huwag magpaka-stress!